Mga kaibigan natin, heto na po. Ah, karaniwan kapag ka merong nagse-celebrate ng anumang okasyon sa isang variety show, lahat ng mga endorsements ng isang singer o actress, nagpapadala ng mga cake, di ba?
Yes.
O kung ano man regalo na i-display doon sa entablado.
Ah, lalo na pag, oo, sa birthday birthday.
Yes, lalo na kung malalaki ang pangalan nito, di ba?
Yes.
Kunwari tayo, nag-celebrate tayo dito. Di ba binibigyan natin ng cashier ang mga utility natin, ang
Yes.
Staff.
crew natin, ang staff
Stop.
At saka pipili lang tayo talaga sa masasa, uh, maiuwi.
natin? Iuwi. Pwedeng bulaklak, pwedeng cakes, mga ganon.
Oo.
Eto na. Hanggang ngayon po ay pinagpipistahan sa isang malaking network ang sobrang karamutan ng nanay ng isang young singer-actress na nag-birthday po kamakailan sa isang variety show. Nung matapos daw ang show, merong hawak na notebook yung nanay at saka ballpen. Nakalista pala lahat yun. Asan yung bigay ng belo?
Bell.
Mm.
Ng Techno Marine.
So, oh, ayun.
Ng
B N C Shoes,
Mm, ayun.
bench.
Oh.
Ng Steve Bark Gun.
Skechers.
Parang alam niyo, <laughs> siya in-endorse niya.
Of course, Manny and Pie Calayan, F R M two in Green Hills.
Oh, ganyan. Nasaan na yung binigay na pagkain club? Ganyan, ayan.
Ah.
Eto na.
Ng Wade Shoes.
Nung matapos na, nung matapos na yung show, ikinarga na doon sa van.
<laughs>
Alam mo, yung mga utility na umaasa na lahat na nagse-celebrate doon, binibigyan sila. Wow! Kahit na yung galing sa Fernando's na cupcakes,
Nay! Yung mga cupcake, wala ni isa.
Pero buti nagkasya sa
wala, hindi sila binigyan.
Baka may
sasakyan.
Nako, eto na.
party pa sila.
Wala mo itsura nung young singer-actress sa sasakyan.
Baba.
Nakasul, nakaganon siya. Nakaganon siya doon sa sasakyan kasi puro cake ito.
Ang swapang naman nun, Nay.
Flowers. Oo, maramot. Masyadong maramot.
Eh, ma- marami siyang endorsement, nanay.
Uy, ang dami nun.
Sobra. Oo. Alam mo, forever is not enough. Ah, sarado ka?
No, sa, sarado na siya.
Okay. Marami pa po akong masurpresa dahil
Ito ang the best sagap lahat ng latest.
Give it to me, sa!
Juicy Express.
Juicy Express!